Na video na ako. Nara.
Isuday sa siplok.
Oh. Pwede kaayo. Itong isa. Asa naman ka, sis? Kay Pwede ka, ikaw si Ate Norma, si pag-hi te.
Wala na makita si Mindy. Asa na? Ay, ano, patula niya. Magbuto, patula po. Patula, usa na ka buka ko day. Tama na. Ang patong, mga patong gamay.
Naraning isa ka babae dire. Oh, pag-hi pod. Pag-hi. Pag-hi sige na kay.
Hi!
Pag-hi sa imong mga fans.
Daming ano.
<laughs> Dili gyud ba? Unya na kamo. Dapat tong isa dito gahan na to.
Dili, unya na, diri isa ko. Saluyot ako, uy. Ako ni paggatas na.
<laughs> Ate Vinchel, pag-hi.
Hi, Balatong!
<laughs> May balik na pud kag Ohio.